Walang pagiging pari sa Islam. Maraming relihiyon ang nagbigay ng relihiyosong karapatan sa ilang mga tao na nagbubukod ng iba sa lahat, o itinuturing na pananampalataya at pagsamba na kondisyon sa pahintulot at pag-apruba ng mga individual na ito. Ayon sa mga pananampalatayang ito, ang mga individual na ito ay kumikilos bilang mga tagapamagitan sa Diyos at nagbibigay ng kapatawaran o alam ang hindi nakikita. Sa Islam, gayunpaman, walang ganoong bagay bilang pari, ang lahat ng tao ay nakikipag-ugnayan sa Diyos ng pantay. Pinararangalan ng Islam B. ng tao, at pinalalaya siya mula sa anumang espiritual na otoridad na nasa pagitan niya at ng Diyos. Lubos na tinatanggihan nito ang ideya na ang kaligayahan ng tao, pagsisisi o pagsamba ay dapat na nakakaapekto sa kalooban ng ilang mga individual, gaano man sila kabuti at kadeboto. Pinarangalan ng Islam ang kalalakihan, binigyan ng mataas na pagpapahalaga at pinalaya mula sa anumang pang-espiritual na kapangyarihan na kasama sa pagitan niya at ng Allah. Ito ay ganap na tumatanggi sa pagpapalagay na ang kaligayahan ng tao, pagsisisi o pagsamba ay dapat na nakasalalay sa kagustuhan ng partikular na mga individual, maging gaano man sila kabuti o katapat. Pinalaya din ng Islam ang tao mula sa anumang otoridad na nagsasabi na ang pangrelihiyon na kaalaman ay kanila lamang karapatan. Nalaman natin na ang Quran ay hindi lamang tumutukoy sa kaalaman sa relihiyon at ang pag-unawa sa Quran ay karapatan din ng lahat ng tao, ngunit isinasaalang-alang din nito ang isang tungkulin, sapagkat iniutos nito sa lahat ng mga Muslim ng walang pagbubukod na basahin, intindihin at pag-isipan ang Quran. tatlumput walo, dalawampu't siyam. Ang pananampalataya at mga gawaing pagsamba ay sa pagitan ng tao at ng kanyang Panginoon at walang sinumang may karapatan o pribilehiyo na kumilos bilang tagapamagitan sa pagitan ng tao at ng Diyos. Naniniwala kami na naririnig at tinatanggap ng Diyos ang ating mga panalangin. Walang tao ang may pribilehiyong magbigay ng kapatawaran at pagtanggap ng pagsisisi. Kapag ang isang tao ay taos-pusong bumaling sa Diyos, ang Diyos ay madaling nagpapatawad sa kanya at tinatanggap ang kanyang pagsisisi. Tulad ng sinabi sa Quran, dalawa, isang daan at walumput anim. Kapag tinanong ka ng aking mga lingkod tungkol sa akin, sabihin na ako ay malapit. Tumutugon ako sa tawag ng isang tumatawag, tuwing siya ay tumatawag sa akin, hayaan silang tumugon sa akin at maniwala sa akin, upang sila ay maayos na magabayan. Binigyang linaw ng Quran na ang Allah ay malapit sa lahat hanggat sila ay tapat na nagbabalik loob at nananawagan sa Kanya.